A day in the life of a coffee roaster and a barista. Rest day pala ni Rock Rock and tayo yung assign ngayon. Before dumating yung mga customers, nag-roast tayo ng six kilos. three kilos medium at saka three kilos medium dark. Located ho pala tayo sa second floor Matina Town Square, Davao City. And kung makikita nyo, tambayan ho ito ng mga estudyante mula sa Mapua, Ateneo, or U M. Madalas dito ang nagde-date yung mga estudyante, nagti-TikTok, gumagawa ng project, humihiga, nagre-rest. Yun yung ginagawa ng mga estudyante dito sa second floor. Sa mga taong ayaw ang crowded, ito yung perfect place for you. Nabigla ako nung umilaw yung emergency light. Yun pala, blackout. Pero syempre, may generator yung Matina Town Square, kaya okay na. Biglang dumating ang ambulance sa ibaba. Yun pala, may nangyari sa convenience store. Hopefully, okay si ate girl. Kaya ingatan nyo yung katawan nyo guys. Yan lang yung puhunan natin sa trabaho. And lastly, may isang customer na pumasok before tayo mag-close. Ang in-order niya pour over, yung honey process natin na galing ng Lanao. Machika din to si ate. Isa daw siyang estudyante engineering ng Mapua. And mahilig siya sa black coffee. Kaya pour over yung in-order niya. Yan yung kagandahan sa specialty coffee dahil nagkakaroon ka ng connection sa customers mo and maganda yung dialogue nyo. Si ate girl, hindi pa masyado niya ma-recognize ang mga natural flavor ng coffee. And sabi ko sa kanya, nasanayan lang niya uminom ng black coffee. Pag praktisado na yung palate niya, ma-recognize na din niya yung mga flavors ng coffee. Hantod din na lahat ng video. See you sa Matina Town Square, second floor, from Monday to Saturday, ten A M to six P M. Bye!